Sa walang katapusang digmaan sa Hueco Mundo, isang laban ang tumatak sa kasaysayan, ang tapatan ni Ichigo Kurosaki laban kay Ulquiorra Cifer, ang ikaapat na kwarta espada ni Sosuke Aizen. Si Ulquiorra, ang malamig at walang emosyon na mandirigma ng Las Noches, ay may kapangyarihang bumalot sa takot maging ang pinakamalakas na Soul Reaper. Ang kanyang hero, bakal na balat, ay halos hindi matinag, at ang kanyang Resurrection Murcielago ay nagbukas ng impyernong lakas, pakpak ng dilim, bilis na di masundan, at enerhiyang kayang magwasak ng isang lungsod sa isang bugso ng Cero Oscuras. Ngunit hindi doon nagtapos ang kanyang bangis. Sa ikalawang anyo ng Resurrection na tinawag na Segunda Etapa, ipinakita ni Ulquiorra ang lakas na hindi pa nalalasap ng kahit sinong espada. Ang kanyang presensya ay tila kamatayan mismo, isang anyong demonyo na kayang punitan ng laman at espiritu. Sa kanilang labanan, si Ichigo ay walang laban. Ang kanyang bankai at Hollow Mask ay nagmukhang laruan sa harap ng kataas-taasang kapangyarihan ni Ulquiorra. Sa isang matinding atake, isang butas ang bumaon sa dibdib ni Ichigo, tanda ng tiyak na kamatayan. Sa gitna ng kawalan, naramdaman niya ang pagkalusaw ng kanyang espiritu. Ang mundo ay tila naglaho habang siya ay unti-unting nawalan ng buhay. Ngunit sa pinakamadilim na sandali, ang kanyang inner hollow ay nagising. Mula sa bangkay ay bumangon ang isang mas mapanganib na anyo, isang Vasto Lorde Transformation, na nagdala ng nakagigimbal na enerhiya, at galit na walang habag. Sa wakas, ang halimaw na ito ang siyang nakipagsabayan kay Ulquiorra, isang puwersang hindi na matatawag na tao. Bagamat nagwagi si Ichigo, ang laban ay nagpapaalala, kung wala ang kanyang madilim na anyo, ang buhay niya ay nagwakas sa kamay ng isang kalabang lampas sa hangganan ng tao at kaluluwa. Ito ang mga katangiang taglay ni Ulquiorra sa labanan nila ni Ichigo, kapangyarihang taglay na halos tumapos sa buhay ni Ichigo, ang hero, katawang parang bakal, halos imposibleng masugatan. Ang Cero Oscuras, isang itim na enerhiya na kayang sumira ng buong lungsod. Ang Senido, bilis na lampas sa mata ng tao. Ang Resurrection Murcielago, pagbabagong nagdaragdag ng malupit na bilis, lakas, at kapangyarihan. At ang Segunda Etapa, ang natatanging espada na may ikalawang anyo, isang demonyong porma na halos walang kapantay. Mga ka-anime, bagamat nanalo si Ichigo sa laban kay Ulquiorra, ay muntikan din naman siyang mapatay. Abangan nyo ang susunod ko pang video.